May kakaibang saya sa simpleng paglalakbay. Kapag ang daan nagsisilbing kwento at ang bawat tanawin ay isang alaala. Tara, road trip tayo!
Ah. Let's go! Time check, four fifty-five. Sana nandyan na yung isang kasama natin. Wait lang pare.
Kaya na. Ah, may tinapay. Sige. May kuwan pinalik akong doon, pero para may tanaraw nila kita. Wala. Tara, kahit mga yan. Opo. Saan po kayo magpapark?
May parking po doon sa baba.
Magkano po ang guide?
five hundred po ang minimum, tapos ang parking po ay twenty-five po isang araw. Registration po seven. Tapos na po doon sa registration sa dulong kalsada.
Wala kita may parking ano.
Oh, parking mo na din dati.
Tapos ang tricycle ano.
Hmm. Oh! Oh! Gusto rin ko doon. Dito pa.
Good morning, ma'am. Good morning, sir. Welcome po sa aming barangay, Barangay San Salvador. Ako nga po pala ang inyong guide, Jennifer po.
Ano po?
Ito po si Ate Mayra. Kami po ay may tatlong falls dito. Talay, Hidden at Hulugan. Bago po tayo makarating doon, magmula po parking hanggang dulo, tayo po ay magta-tricycle. twenty pesos po per head. Include nyo na rin po si guide. Include nyo na po ako, ibabayad nyo na rin po ako sa tricycle. Ano po? Pagdating po doon sa dulo, doon po kayo mag-decide kung pupuntahan yung tatlong falls. Ma'am, sir, si Talay at si Hidden, uh, thirty to forty minutes po ang lakad. Nakadepende po yun sa lakad. Ano po? Doon po kay Talay at Hidden, hindi siya nalalanguyan.
Pwede.
Picture-picture lang po siya.
Ah, punta natin, di pa tayo nagpunta doon.
Mas matagal po yung lalak ilalakad nyo kaysa sa stay nyo doon. Kasi po doon sa Talay at Hidden, doon po nagdadami ang tao. Kung si, first come, first serve, kung sino pong nauna, yung po munang papaakyatin bago po tayo umakyat.
Ah, limited.
Ano po, kasi po maliit lang po ang space doon sa Talay at Hidden. Ano po, pagkagaling natin kay Talay at Hidden, pabalik po uli tayo pababa. Papunta naman tayo kay Hulugan. Kay Hulugan po, thirty to forty minutes po uli ang lakad. Nakadepende po uli sa lakad niyo yan. Ano po? <coughs> Kung gaano po kataas yung inyong, inyong inakyat, ganun din po kataas yung inyong bababaan. Four, ah, thirty to forty minutes po uli ang lakad. Papunta kay Hulugan. Pagdating po dun sa Hulugan, ah, titignan nyo lang po yung inyong lalakaran kasi may mga butas-butas. Ang disgrasya po, hindi natin inaasahan yan. Nasa inyo pong pag-iingat yan, pero ituturo naman ng guide kung saan kayo hakbang. Tapos po, doon po sa Hulugan, ah, pwede rin naman pong kumain, kaso yung inyo lang pong pinagkainan, ilalagay lang po uli sa plastic. At kung saan kayo magbabanlaw, doon po natin siya itatapon. Isi-separate nyo yun. Yung nabubulok at hindi nabubulok. Yung hindi nabubulok, yun po ang iakyat natin yung mga plastic.
Marami mo naman.
Subukan mo rin yung flight, baka magkakaisip. Testingin mo rin tayo flight.
Isahan mo na. Sabi po. Sabi po. Oh.
Pagka ano, i, i- ano mo na lang.
Ayan na siya. Hulugan Falls. Time check, nine fifty-one.
Okay guys, kung gusto pumunta ng Hulugan Falls, ganito po ang daan namin ha.
Ganito po ang daan namin.
Itong ilog yung Hulugan.
Hindi ko alam kung simik.
Kaya kung gusto nyo kung ano, gusto nyo mga pumunta, mahirapan, pwede nyo dito. Paalala lang po sa may mga rayuma ha.
Wala pa naman to ano. Light, light trekking pa lang ang tana.
Uminom po kayo ng maintenance bago kayo pumunta rito. Yung doon sa Matarik. Oo. Kaya doon ako nahirapan. Sumunod ako dalawang beses ko. Nahirapan. Paakyat ang hirap magtubig. Kaya doon din pinagkay.
Hindi, ako lalangoy yung masyado.
Woo! Hi, Hulugan! For the second time!
Lapit na po sa Hulugan Falls.
Woo!
Sabi po.
For the second time, I saw you! Woo!
Yung pangal. Welcome back, Hulugan Falls.
Oh, di ko lulubog pa riyan ito camera. Bahan mo pareho na. Wala. Grabe daw. Kinapinapa na naman.
Tropa na.
Kaya,
Hindi pwede na ito. Ato makasero ko mo duwa. Ah, siya, siya. Para saan yun ba rin?
ya pang-apat po. Magkano?
Lang po.
Hindi ko sa nanghuli ng isda eh.
Time check, six thirty-seven. So, ang average consumption natin ay forty-four point three na tumakbo tayo ng one hundred sixty-six point nine kilometers. So, ito naman sa hatak. Bawasan lang ang arangkada pero sa hatak, hindi lang tayo natatakot sa tubig. So, inaantay natin natin kasama. Wilbert.